Ughantod sa alas 6 na lang, wala dyan na ako siya na kontak. Dito na ko natingala kay Kasagara, alas 5 pa lang kay manawag na na siya na ako. on dyan ko niya kon dili siya makontak sa kuha o dugay-dugay. Ug pagka alas 11 na sa gabi eh, nakadawat kong message gikan sa iya. Ingon si Alfred nga unta makabalik pa ko. Nalay mga butang ako ang kinahanglang plastaron. Pero huwat ako ha. Ug advance happy 18th birthday palangga. Ug mura ko nawindang. Kulang kay siya sa mga detalye. Ang iyon niya sa letter kay basin makadlawunan daw kuno siya mo karon mo na po siya unta makabalik pa siya hulaw ko sabot ni hilak na lang ko ana og pinakalit og nauna una na lang nako na nga basin basin tinuod jud nga minyo na siya imbis nga mag-study ko para sa moang prelim wala jud hinuon kay perting hilak na ko taman. Feeling na ko o ko niya. O nakatulog na lang zud ko anag hinilak pa. Nakamata na lang ko sa alarm kay perting sa baa. Wala dyan ko'y gana ato nga muskwela ba pero dili pwede. Prilim biya na mo. Huwag dili pwede nga dili isudlan kay unsao na lang ang ako ang grado. Pagka lunch break ana, nagkita mi sa kong friend nga si Kelsey. Dito sa isa ka karinderya nga dool sa nga sikat ni siya tungod sa ilahang barbecue. Sumutong nagsabay mi kao niya. Huwag perting chika dyan na mo. Ang tud sa naabot mi sa topic nga about ni Alfred. Nangunta na nagkalit si Kelsey sa kuha kung nakahinomdong pa daw ba ni Sir Alfred lagi kung wala ko nagpahalata. Nagpa-as if ko nga dili ko apiktado. Isumpay pa na ingon nga dili na daw si Sir Alfred ang muhandal sa RO sa mga first year. Ayahay ko no kayo sila kay dili na terror ang ilahang madala. Nagtando-tando rapod ko ana siya pero ang tinuod kahilako ko ko sa tanan. Pero, kalit man hinoon nga kasukahon ko. Ugal adyo na ko napugan sa so matong ni Dagan padulong sa CR. Isundan na ko ana ni Kelsey og siya nga. Huy, buntis ka? Na Shakira jud ko gisamot. Ahaka na dyan, ani ba? Nabuntis ko nga gibyaan na ko. Mojo na ang naa sa kuwang huna-huna. Gibyaan ko ni Alfred. Dili na siya mo Pero ako na siyang giinan nga. Dili ko burus, oy. Pero nakulbaan ko ato ba kay Kartira ba dyan namong anak ana ni Alfred? O kanay ako ang amiga kay nabalaka dyan pudbiya siya kung ano ko nung nagsuka lang ko galit. Sumatong iha kong gikuyugan o dapat sa so daw kung ako sa klinik. O dito, niingon ang nurse nga basin daw ko nga stress lang ko. O sa kong nahuna, murag tino o jod. Gibyaan bi ako pinakalit ni Alfred. Sabi daw. nako na sa boarding house, kagusto gusto na ako tawagan si mama or si lola. Pero wala na lang na ako dayo na. Gibalik-balik na lang na kong basa ang text ni Alfred sa kuha. Huwag naghunahuna ko nga, tinuod ba puno nga mubalik siya? Angay pa ba siyang hula ton? Huwag sa kuha nga ginablame na ko ako ang kaugalingon. Kung anong wala ko na minaw siya ha. Perti biyang pamugos niya nga makiistorya sa kuha kay lagi na siya gustong iingon sa kuha gikuha na lang na ako tong libro nga dito na ako gipang taguan ang mga pictures na mo ni Alfred. Pagsadihang nakahilak na sad kog pinakalit. Kanabi tong hilak nga bako-bako na dyan bako, bako nga murag mawadaan ko gusto. Nihigda na lang ko ana hangtod sa nakatulog ko. Hantod sa milabay ang mga adlaw, simana, o mga bulan, wala iya na nagkontak ug balik si Alfred sa kuha. Huwag ka na mga panahon na yung murag kusog ikusog pero may akong lawas. Nga murag, yes, na lang dito po hinilakay ato ba. Huwag kalit lang po nga na ko, nga ko sa apartment ni Alfred. Ambot lang kay namasin na lang po nga basin di ay ni balik na siya. Pero pag nako na ako, kay nakaistorya na ako ang landlady ni Alfred. Yung siya, na daw ko no ang mga gamit ni Alfred ito. Babayi ko no ang nagkuha. Wala dyan ko nakatingog anak. Nilakaw na lang ko o mas nasakitan. Pero sukat ko ato, gipang taguan ako tanang gamit nga gikan kay Alfred. Gisulod na kong karton o gitaguan sa ilalom sa katre. Ang tanang butang nga makapahinumdom nako sa yaha. Mga hinatag niya sa kuha kaya ako adyo ng gitaguan. Pero pagkahuman akong buhat ato kay naaya po mga higayon na di na ko malikayan o mahay ako ang kaugalingon. Nga nung wala jud ko na minaw sa yaha ato. Pero bisan pa man nasakitan kay ko, nagpadayon gihapon ang akong life. Ughantod sa milabay ang mga pila ka bulan ana, nibalik na siya. Dili si Alfred. Niuli na si mama. Ug din siya sa kuang apartment. Ug katong time nga naa si mama, kay medyo na uli-ulian po ng kuang kag pero dili dyan ako mapagawas ako ang gibati kay lagi wala biya kabalo si mama about kay Alfred. Ako adyong gisulit ang time nga kauban si mama. Pero daghan po kinag yaw yaw o mga istorya o pahinamdom si mama sa kuha kay lagi katong time nga sakitan kay ko sa tanan ning obos jo ako ang mga grado. Sa so, mga giinan ko sa mama kung basin daw ko no, naglisod ko nga ako lang usa dito nga gapang. Mas okay ko no mubalhin ko kung ahadapit nga naa silang lolo o lola para na ako'y makauban daw. Pero kung ginan si mama nga okay rako o mabawi ko o mas maningkamot ko sunod. Ni okay rako na si mama. Pero wala yun siya kabalo sa tinuod nga rason ko nga hapit jud ko mahagbong ba. Pero sa kaadlaw ana, gikan ko ato nga naay gilakaw. Kunya pagbalik na ko. Pero ting man na sa nawong ni mama. Gitawag jud ko niya sa ko ang full name. Ug pagsulod na mo didto sa kusina, nanay ng akong mama og niingon nga mo ni hinungdan nga halos mo bagsak na ka. Wala dito ko nakatingog ana o ning hilak na lang jud ko. Hilak nga perting hilak jud. Ug siguro ako mama na luoy siya sa kuha nga nakita ko niya nga naghilak. Og nangutana na lang na si mama kung nga daw may nagkaila to. daghan pa siya pangutana sa kuha pero wala ko nakatubag kay lagi perting hilak na ko. Abi siguro ni mama nga naghilak ko kay nasakpan ko niya ng guyap-uyap. Pero wala siya kabalo nga nihilak ko kay nasakitan pagihapon ko. O pagkataod tao daana kay medyo nakalman ako. Huwag akong ginan si mama. Nga ma, wala naman may anak. Wala na siya nagpakita sa kuha. Dugay na. Paguman anak kining hilak na sadkog kog ayo. Siguro na gets na ni mama ang ako ang giingon. Sa matong gistoryahan ko niya, og siya mga tambag sa kuha o mga pahinomdom nga ligi, bata pa ko. Daghan pa kayog mga nindot na may tabo sa kuang kinabuhi. Dako jud kay impact sa kung kinabuhi ang gibuhat ni Alfred sa kuha. Anong ingato man? Muna hindi na ako malikayan nga masuko sa iya. O gigakos pud ko ana ni mama. After ato, nagpadayon lang gihapon na ang life. Nagpadayon kog eskwela, ko eskwela oy, mas naning kamot ko. Og paspas kayo ang dagan sa panahon nga murag murag wa na ko damhaba nga mag OJT na zut ko. Nasign ko sa Osaka Public High School nga dool ra sa airport. Okay, distansya man sa kong house, kinahanglan ko nga mag-jeep. Unya, one time ana, while well, nagsakay ko jeep, perte man ng trafika. Yang yun nila, nadaw kunoy na disgrasya sa unahan. Nagpaabot-paabot pa ko dito glingkod, pero wala na may lihok-lihok ang jeep. Kay, Medyo dool na naman po ang eskwelahan. Ako na lang ning lakawon. Sumutong ninaog ko o naglakaw jud ko o gisapot jud ko. Buntag sayo kaayo kay gipaningot ko. na nako didto sa unahan, nakita jud nako nga naay na disgrasya. Taxi o pick up di ay. Pero well naglakaw ko ana. Naa koy nakita an nalingian dyan na ako. Familiar kaayog na wong. Na ako'y nakita nga isa ka lalaki. di dyan ko pwedeng masayo. Si Alfred. Murag wala jud ko kalihok at ba kay naglisod o process sa una huna Nga nung naam ni siya diri. Di ba ni ni siya? Kano sa lang niya ni balik dere. Pero ganong ni balik man siya. Ganong naaman siya dere. Wala well, jud ko kasabot og daghan ka ayog pangutana sa kong nauna. una. Well nagtanaw ko siya ha. Kay nakatan-aw na pud na siya sa kuha. Nagtinan-away mi ana og ni smile pa na siya sa kuha ni ako wala jud ko kabalo ko unsay ma feel na ako ato ni paspas na lang ko lakaw ana kay murag nakulbaan naman hinuon ko ng murag na handlock nga kahila ko naman hinuon basta ambot oi eh. basta kay mix emotions kayo ko ato feeling manggudpod na ako kay naka move on ako sa iya basta kay tibuok adlaw ato wala well, nako sa eskwelahan kay Murag naglutaw ra dyan na ako ang huna-huna. Pagkatong pauli na ko, nagpaabot na kong jeep ana sa may kanto. Pero dili gihapon mawala si Alfred sa huna-huna. Dili budjud ko pwedeng masayop pa. Siya dyan to. Pagabot na ko sa balay ana kay nagisigigihapon gihapon ko guna-huna sa ko ang nakita. Naanaman na siya dari. Ngayon wala man siya ni Anne dari sa balay. Ingon-ingon pasiya nga paaboton daw nako siya. Ngaunta daw makabalik pasiya. Pero nganong naa namo day sa diri nganong wala ko niya anhi aba. A heart beat to the city streets we began to feel the fire. We rise like so big As the chemicals that take us higher. The night's young, And it's just begun. As she puts her hand in mine.